Naman nating pangtulak para po makapagtanim tayo. Ito pong PVC na pinaggawa natin. So,
Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado.
Magandang umaga mga kaibigan. Sa umagang ito ay magtatanim po tayo ng kamote. Ito ang land area natin mga kaibigan ay pinaghanda natin ng maayos. Gamit tayo ng traktor. Mayroon pong traktor na magagawa ng kama, no? Yun pong gagamitin natin kung tayo'y magtatanim. Kasi po maganda yung traktor yung gumagawa kasi po malalim ang kanyang kanal. Hindi po madali na masira sa ulan at saka mabuhaghag ang lupa. So ito na ang ginagawa natin. So naglalagay na tayo ng planting materials o mga talbos. Okay. So itong nilalatag natin mga kaibigan ay tamang-tama lang ang kanyang distansya, andyan po sa 6 inches bawat piraso ng planting materials. Ngayon po, naihanda na po natin mga kaibigan. So ang gamitin naman natin pangtulak para po makapagtanim tayo. Ito pong PVC na pinaggawa natin. So madali lang po ito mga kaibigan. So ganyan lang po natin, no? So dito sa dulo ay nilagyan natin ng pangtulak, no? Nilagyan natin ng kuan kasi po dito tatama ang pangtulak natin. So talagang madali lang po yung pangtulak. So ito mga kaibigan, yan, tulak lang natin ng konti. Yan. Oh, mabilis po ito. Pag ito. So ito lang, no? Yung gagawin natin pangpataba natin dito mga kaibigan, kasi po yung lupa natin ay mataba man ito kasi makikita natin sa mga damo sa paligid, talagang mayabong ang mga damo. So natural na taba, pero may dagdag pa tayo mga kaibigan. So mangyaring sumibol ang Sumibol ang mga ano nito, damo, sasaruling lang natin, no? Igaganyan lang natin, no? Pwede kakamayan lang natin mga kaibigan kasi po mabuhaghag, no? Kasi pagkalipas ng mga 2 linggo, talagang sisibol ang mga damo. So, pwedeng kakamayan lang natin ng ganyan, no? Pagkalipas ng isang buwan, pag mayroon pang damong sumibol, matatalo na po sa mga talbos, no? Talagang ang mga damo ay tatabunan na ng mga talbos. So, itong pagiging malambot sa lupa, ito na ang magbigay kagandahan sa pagtubo ng ating kamote. So, nandoon naman tayo sa pagkontrol ng mga insekto. Mag-spray pa rin tayo, no? 2 o 3 beses, depende sa makikita natin. So, yun pong pag-spray natin ay sasamahan pa rin natin ng foliar na mataas po ang content ng potassium para po maganda ang mga laman, no? So, sa pinakaunang spray po natin mga kaibigan ay sasamahan natin ng fungicide, no? Kasi po pag mayroon pong sakit sa laman ng kamote na tinatawag nating bukbok, makontrol po sa fungicide, no? So pinakaunang spray natin, insecticide, fungicide at saka foliar, yung pinakauna, no? Yung pinakauna. Yun na po. Maganda yung fungicide na gagamitin natin ay systemic para po makapenetrate po sa ilalim, no? Maraming mga fungicide na systemic. So mga kaibigan, ito ang pinakauna nating pagtanim natin ng kamote sa ganitong paraan. Sana po magtagumpay tayo. Titingnan lang po natin sa sunod nating mga video kung ano na po ang magiging plastada ng ating pagtatanim. So, diyan lang muna ang ating maipakita ngayon. Sana po gagayahin po ito ng marami nating kababayan na nagsasaka. No? Gamit tayo ng traktor para po maihanda ng maayos ang ating lupa. Kasi yung pagtatanim ng kamote, pinakamahalaga yun pong land preparation. So maraming salamat mga kaibigan, at huwag niyong kalimutan mag-comment at mag-likes at mag-shares. At sana po ay panoorin nyo lang ang mga advertisement para po makatulong po kayo sa akin sa pagpalago ng aking YouTube channel. Hanggang dyan lang po, maraming salamat at magandang umaga.